Okay. Ah, sir, pwede magpakiana. Hain po didi an barangay, balay ni Barangay Captain? Good afternoon, mga ka-travel. Okay, ah, magandang araw po sa ating lahat. So, ngayong araw ay ah, may bibisitahin na naman po tayong isa sa mga ah, barangay ng ah, Santa Rita, Samar. So, ito po ay ang ah, Barangay Anibongon. Okay. So, bago po tayo magpunta sa Barangay Anibongon, kung bago ka pa lang po sa aking Facebook page at ah, ah, gusto mo ang mga content na kagaya nito na nag-iikot po ng ah, ah, mga barangay at mga municipality ng Samar. So, paki-follow po ng aking page at para kayo lagi pong updated sa aking mga bagong ah, upload na videos, ano? At uh, paki-follow na, uh, paki-subscribe na rin po ng aking ah, YouTube channel, ah, Samar Traveler din po. Okay? Sa lahat po ng aking mga followers, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, shout out po sa inyong lahat. Okay? At sa aking mga top fan, sa aking mga star senders, ah, shout out po sa inyong lahat. Thank you so much po. So, I think ah, papasok na tayo ng, ah, or andito na tayo sa Barangay ah, Anibongon. Okay, so bago po tayo mag-ikot ng ah, ah, Barangay Anibongon ay ah, magpapaalam po muna tayo kay ah, Barangay Captain ah, para sa pag-ikot natin ng ah, kanyang barangay. Okay. So, marami ng ah, malalaking bahay dito sa Barangay Anibongon. So, mukhang uulan na naman, no? Ah, maitim na yung ah, ulap dun sa dun sa part na yun. So, sana hindi tayo abutan ng ulan dito. <laughs> Okay, so bago tayo mag-ikot, magpaalam po muna tayo kay ah, Barangay Captain. Ah, puntahan po natin kung saan po yung bahay niya. Okay. Ah, sir, pwede magpakiana. Hain po didi an barangay, balay ni Barangay Captain?
Hmm, ah.
Diin po banda?
Taas ng balay.
An uh, didi po? Ah, unahan? Okay, sige po. Thank you. Taas. Adto nga, Peng? Ah, thank you po. So, andito daw yung bahay ni ah, Barangay Captain. Ah, dito po tayo magtatanong ulit. So, ito ata yung bahay ni ah, Barangay Captain. Okay. So, magtatanong po tayo dito.
Okay. Diyan na kita. Ma'am, maupay nga kulop. Mapakiana la. Hay, pambalay ni ra barangay captain.
Ipinangampit na lang ako. Asa si ito?
Ah, di po. Okay, thank you po.
Balay ka na
Ah, kapitan, kapitana. Okay po.
Kapitan.
Hino po? Ano po ang ngaran mo?
Joel Banyes.
Joel Banyes. Okay, thank you po. So, puntahan po natin yung uh,
Ay kahumarayo lang. Katuman lakay ito alargo.
<laughs> okay. So, puntahan po natin yung uh, bahay ni uh, Barangay Captain uh, Joel Banyes ng uh, Barangay uh, Anibongon. Okay, so magpapaalam po tayo, ano? So, bago po tayo uh, makipag-usap, uh, tanggalin po muna <laughs> natin yung helmet natin. Kasi nakakahiya naman po makipag-usap kay uh, Barangay Captain na naka-helmet tayo. Off ko po muna yung cam, uh, mga sir. So, yun guys, ano, uh, nakapagpaalam na tayo kay uh, Barangay Captain uh, Joel Ibanez han uh, Barangay Anibongon. Okay, so uh, mag-start na po tayo mag-ikot, ano, sa Barangay Anibongon ng uh, Santa Rita, Samar. So, sa ngayon nandito tayo sa may uh, barangay hall nila ng uh, Barangay Anibongon. Okay, so start tayo, iikot tayo, tapos papasok muna tayo dito sa first na kalsada, no? <laughs> Oh. Ah, wait. Uh, daanan po muna natin kaya. Oh, see. Daanan po muna natin yung ano, yung uh, covered court ng uh, Barangay Anibongon. Okay. So, ito po yung uh, Barangay Anibongon, ano, covered court. Tapos ito po yung stage na sinasabi ni uh, Barangay Captain na under, under construction po. Ano? So, hindi po tayo makakababa. <laughs> Sir. Hindi po tayo makakababa doon sa lo, sa sa ano sa may covered court, ano, kasi yung, yung uh, daanan po is papunta doon. At uh, ito naman po yung uh, Ani, Anibongon na uh, Integrated uh, School ng uh, Santa Rita one District Samar, no? Okay. So malapad yung school nila, no? Hanggang doon. Okay, so balik tayo muna doon. Uh, punta tayo doon sa may loob na uh, ano nila. So balik tayo. Dito tayo dumaan. Unahin natin yung first na kalsada doon sa may unahan. Tapos dito tayo liliko sa may uh, right side. Uh, diretso na doon sa kabila. Okay? So maya na lang tayo pupunta dito sa may highway banda. Medyo makulimlim na yung panahon. Mukhang parang uulan na ata. Sana hindi tayo maulana, maulanan. Okay. <laughs> So, andito tayo sa loob ng uh, Barangay Ani Anibongon, Anibu Anibongon. Sorry. <laughs> Okay, so diretso lang po muna tayo, no? Dito muna tayo diretso. So, ito po yung sinasabi ni uh, Barangay Captain na inaayos dito ngayon, yung uh, construction po uh, ginagawa. Ito po yun, yung uh, project po. Uh, yun guys, ano? So, dito po tayo daan, diretso po muna tayo doon. Tapos uh, balikan na lang po natin mamaya yung uh, kalsada dito sa sa gitna. Okay. Okay nga kalop, ma'am. So, okay, may kalsada po ba dito sa papuntang uh, labas ng uh, kalsada? Ay, meron pa. Good. <laughs> Okay, so ang labas nito is yung uh, uh, eskwelahan, ano? Oh, may humps. <laughs> Marami palang bahay dito sa uh, Barangay uh, Anibongon. Okay, so ito yung kalsada dito. Yung uh, labas natin is yung paaralan, ano? So, daanan natin yung gitna kanina, yung uh, kalsada. Yung uh, doon sa may gitna banda, daanan natin. Tapos, diretso tayo. Uh, punta tayo doon sa, ano, sa may uh, evacuation center nila. Okay. So, balik tayo. Dito tayo ulit dumaan. Ito yon. So, okay. Malapad pala ang uh, Barangay Anibongon ng uh, Santa Rita, Samar. Shout out po kay uh, Barangay Captain uh, Joel uh, Ibanez, no, ng uh, Barangay Anibongon. Uh, thank you so much po sa pagpayag dito sa sa akin kay uh, Samar Traveler po, at uh, thank you so much po. Maupay nga kulop tay. Thank you so much din po sa lahat ng uh, mga barangay officials ng uh, Barangay uh, Anibongon ng uh, Santa Rita, Samar. Okay, so liliko tayo sa kaliwa. Ay ka, oo, tama ba? Ka, kali, no, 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 no. <laughs> Ka, ka left side, sorry. <laughs> So eto, may kalsada pa rin dito. Uh, try natin puntahan, ano. So may kalsada dito, pasyalan po natin. Hindi ko po alam kung uh, saan po ito papunta. Okay, so uh, hinahanap natin yung chapel nila. Okay, so ito po yung uh, school pa rin ito dito, no. Ito po yung school. Yung likod. Okay, dito, ito na po ata yung papunta ng sitio nila. So balik na po tayo. Okay.
Ang lapad ng school nila dito. So walang klase ngayon kasi holiday. Uh, araw ng Martes po ngayon. <coughs> Yun, ang ganda. Maganda rito ha. Maganda yung setup nila. May nilagay silang uh, uh, mirror doon para at least makikita mo yung uh, blind spot. Uh, para hindi ka na lumingon, no? Kasi sharp curve nga dito. So naglagay sila ng uh, salamin, no? Ang ganda ng pagka ano nila. So safe ka talaga. So puntahan natin dito yung uh, uh, evacuation center nila, tapos yung uh, simbahan nila ng uh, Barangay Anibongon. Eh, so, ah, ito. Ito pa, ito po yung chapel ng uh, Barangay Anibongon. So, hindi na lang tayo papasok doon sa baba kasi baka mahirapan <laughs> tayo umakyat. <laughs> So, punta natin guys yung uh, uh, evacuation center ng uh, Barangay Anibongon. <laughs> So, yun. Ito po yung uh, Barangay Anibongon ngayon, uh, mga ka-travel. Ang lapad. Tapos, uh, marami ng malalaking bahay dito. Laki na ng uh, pinagbago. No, marami ng malalaking bahay sa lugar ng uh, Barangay Anibongon. Okay. So, puntahan po natin yung uh, evacuation center. So, andito daw banda sa may unahan. <coughs> Sabi ni, uh, ni ma'am, yung uh, secretary ng uh, uh, Barangay uh, Anibongon, uh, sa left side daw kung papunta tayo ng uh, proper ng uh, Santa Rita Samar. Okay, so I think ito na ata yung uh, nakikita ko na white building tapos may kulay green. So ito na. Ayun, ito na nga. <laughs> Okay. <laughs> Oh. Oh. So, ito yung evacuation, ano? Evacuation center ng uh, uh, Barangay Anibongon. So, hindi lang po muna tayo aakyat doon kasi yung uh, yung kalsada medyo mahirap kasi puro bato. Ano, puro bato. So, ano na lang muna tayo. So, ito yung, yung sinasabi ni ano ni uh, barangay secretary kanina sa akin na uh, ito daw yung uh, evacuation center ng uh, uh, Barangay Anibongon. Okay, so sa tingin ko mukhang uh, naikot na po ata natin yung uh, uh, lugar ng uh, Barangay Anibongon, ano? So napunta na natin yung lahat ng loob ng uh, Barangay Anibongon. Uh, pati doon sa kabila napuntahan na po natin. So dito na lang po. <laughs> Apay ko lang po. Apay ko lang tay. Nay. <laughs> <coughs> Okay. So, sana hindi umulan. <laughs> Oh, may car wash pala dito sa ano, sa Barangay Anibongon, ano? Okay, uh, dahan-dahan na lang tayo pabalik. So, sa susunod na lang yung uh, uh, proper ng uh, Santa Rita Samar. Kasi medyo alanganin na ako sa oras. Tapos yung panahon ngayon medyo parang uulan na ata. <coughs> Kaya reschedule eh, schedule na lang po tayo ulit. Okay. Ang lapad pala ng uh, Barangay Anibongon. First time. <laughs> First time ko makapunta dito at makapag-ikot sa Barangay Anibongon ng uh, Santa Rita, Samar. Okay. <coughs> So, diretso na tayo. Uh, pauwi na tayo. Puntahan din natin yung uh, uh, sa may part ng uh, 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 may tulay banda. Pero diretso tayo. Okay. Uh, so, balik na tayo. Grabe, presko ng hangin dito ah. <laughs> So, <coughs> so yun, uh, magpapaalam muna tayo no, kay uh, Barangay Secretary. Ng, punta muna tayo ng uh, Barangay Hall. Ito po. Okay, pa. Kap, uh, kadina po ako. Thank you po. Thank you po. Kadi po ako. Okay, so diretso na po tayo dito, no? <coughs> Okay, uh, ito po ay uh, sakop pa rin po ng uh, Barangay Anibongon hanggang po doon sa may tulay ang uh, umpisa ng uh, Barangay Anibong Anibongon. Okay, so shout out po sa lahat ng aking mga followers dito sa Santa Rita, Samar, lalong-lalo sa Barangay Anibongon at sa lahat po ng aking mga uh, subscribers at uh, aking mga top fan at uh, yung mga star senders ko po. Thank you so much po sa inyong lahat. Kung wala po dito si kung wala po kayo, wala po dito si uh, Samar Traveler. Okay, isang uh, thank you, thank you so much po talaga.
Okay. So, thank you din po kay uh, Barangay Captain uh, Joel uh, Ibanez at sa lahat po ng barangay officials ng uh, Barangay Anibongon. Okay, thank you so much po dahil uh, pinayagan niyo po si Samar Traveler na makapag-ikot po ng uh, inyong barangay. <laughs> Thank you so much po. Okay, so hanggang dito na lang po tayo. Araw ng Martes at uh, uh, time check is uh, alas tres na po ng hapon. God bless po sa ating lahat at bye!